So mula dito, babiyahe lang daw tayo na twenty to thirty minutes papunta doon sa islang yon. No? Nandito na tayo ngayon sa Baltazar Island. So explore muna natin konti yung lugar para may idea tayo kung ano nga ba, kung ano nga ba ang meron dito. No? Para hindi tayo magugulat mamaya. So meron nung nakita ng ano, daan dito. Ayun, may bakas ng ano, seme-, uh, hagdan na semento. Pinatay ko yung mga ilaw kasi may naririnig akong umiiyak. Ayun o, pakinggan nyo. So ito na nga, no, paalis na tayo ngayon dito sa Buena Vista. So pupunta na tayo doon sa Melchor Island, dito sa may gitna. Ayan. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng pangharabas. So ito na nga pala yung naunang isla. Kung makikita nyo sa mapa, yung pinaka, yung nasa harap ng Gasan ito yun. Pero hindi tayo dyan magkakamp. Doon tayo. Sa pangalawa. Ayun o.
Medyo malapit na tayo mga idolo. So negative, wala tayong madaanan dito sa pangalawang isla. So dito sana tayo. Kaso puro bangin yung paligid, walang buhangin. Wala tayong choice, hindi doon tayo sa dulo. Ayun oh. Mahihirapan kasi yung bangka tumabi pag ganito na walang buhangin, walang bato. Hindi tayo makakababa ng bangka. Kaya maghahanap talaga tayo ng may buhangin. So, eto, pupunta na tayo dito sa pangalawang bato. Ayun, good news, meron tayong nakikitang buhangin sa part na to. Ayun guys. Ayun oh. So meron dito spot. Mukhang goods na dito. Let's go. Let's do this mga idolos. So ayun, nandito na tayo no. Wow, grabe. Sobrang ganda dito, men. Ito ata yung daan paangat. So tatabi lang tayo. White sand, man.
Hindi para na, hindi para makapalagay ng tent doon.
Oo, pwede.
Ang dami.
Maga, titingnan ko muna sa taas pero mukhang mas maganda na dito eh. Baka walang ano, baka, baka walang lalatagan ng tent sa taas. Grabe naman to.
Malaki ang tubig, tapos hindi bago ko.
Oo.
Ay, ay, tingnan, hindi siya ng gamit niyo. Tapos ko lang sa pinakabato. Ano ang lalaki pa.
So, nandito na tayo ngayon sa isa sa mga isla na tinatawag nilang Tres Reyes dito sa bayan ng Gasan ng Marinduque. So, kung mapapansin nyo, tatlong isla ito. Nandun yung una, yung Gaspar Island, tapos yung pangalawa, yung Melchor Island. So, dapat doon lang tayo sa may Melchor Island, sa nasa gitnang isla. So, ang problema is wala kaming madaungan. So, puro bangin kasi yung paligid niya, puro bato. Hindi kami makalapit, hindi makalapit yung bangka. So, wala kaming choice kundi dumiretso dito. So, yung unang isla, yun yung tinatawag nilang Pulo. Pero ang pangalan niya talaga is Gaspar Island. So, merong mga nakatira, merong mga naninirahan na doon. Meron silang isang maliit na community doon, may sarili silang paaralan at simbahan. Kasi medyo malayo pa kung pupunta pa sila sa bayan ng Gasan. So, yung pangalawa naman, ayun yung Melchor Island. So, doon walang nakatira, wala daw tao doon. At eto naman, tong isla na to, kung saan tayo naroroon ngayon, eto yung tinatawag nilang Baltazar Island. Wala ring nakatira dito, wala ring tao. Hindi ko alam kung anong meron sa isla na to, pero isa lang sigurado ko, no? Sobrang napakaganda sa lugar na to. Ako nga pala si Bulakbol, isa akong solo campers. So, samahan niyo ako sa adventure na to. So, ang gagawin muna natin ngayon is maghanap muna tayo ng pwedeng pagtayuan ng ating shelter mamaya, para mamayang gabi. So, sana safe tayo dito, no? <laughs> Mukhang safe naman. Let's go! Naghahanap lang ako ng spot kung saan pwede magtayo ng shelter para mamaya, no?
So sa tingin ko, ito na yung pinaka-safe na area dito dahil medyo malayo siya sa ano, hindi tayo aabutin ng tubig. Saka medyo may space, makakapagtayo tayo ng ano, ng tarp. Sana nga safe. E Ano na, medyo padilim na, no? So sinubukan ko lang pa rin, pa rin yung drone para makita yung taas. So ang balak ko kasi dapat talaga doon sana sa taas. Kasi kapag tiningnan nyo sa mapa is makikita nyo is yung taas niyan is patag. So hindi siya, hindi ko siya nare-recognize na ano pala, na puro puno na pala yan. Medyo bangin din, puro bato yung paangat. So mahihirapan tayo umangat. So kaya wala akong choice, dito na lang ako nagtayo ng tent. Pero ox naman dito kasi oh, ang ganda ng ano, ang ganda ng ambience. Nasa tapat tayo ng dagat. Siguro nga kung merong kabuhayan dito, no, yung tipong hindi mo na kailangan magtrabaho sa ibang lugar, yung nandito na lahat. So siguro sobrang sarap tumira dito, men. Grabe. Sa ganda ng lugar, men. Napaka, napakalayo sa maingay na syudad, walang pollution. So mamaya-maya magluluto na tayo ng, ng ano natin, ng hapunan. Sure na to, men, wala nang atrasan to. Dito na talaga tayo magpapalipas ng gabi. Alright? <laughs> So ito yung view ko ngayon dito mga idol. Wala akong makita <laughs> sa paligid. Yan, kung mapapansin nyo yung mga ilaw na yan sa Buena Vista, Atayan or Gasan, no? Pero dito sa part na to, ako lang may ilaw dito, men. Gagi. Wala akong makita sa paligid ko, men. Ang ina. Wala, wala, wala akong choice, men. Hindi ko, hindi ako makakauwi. Dahil malayo to sa bayan, men. Bukas pa yung balik ng sundo ko, alright. So, ito yung setup natin. Setup check. Sa time check natin is nasa six oh nine na ng gabi pero sobrang dilim na dito. So ayan, food trip muna tayo.
So maririnig nyo na, kung mapapansin nyo, umuulan na. Halos yung hampas ng alon is parang tumatampisaw na dito sa taas. So wala namang problema kasi okay naman yung pagkatayo ng tent natin. Goods naman. Ang problema lang yung hangin. So sana wag lumakas yung hangin kasi yung ibang pinagtalian natin is wala talagang ano, walang mga ugat. So kumuha lang ako ng bato tapos doon ko na lang tinali yung mga tali ng tent. So sana wag humangin ng sobrang lakas. Tara, kain na. Alay tayo. Kain ka na dyan, mami. Oh, kakatapos ko lang kumain. Pinatay ko yung mga ilaw kasi may naririnig akong umiiyak. <laughs> Putang ina, hindi ko alam kung ano to par. Eto kung mapapakinggan nyo, kung naririnig nyo. Imposibleng tao to par kasi wala naman tao dito. Tingin ko sirena to na humihingi ng saklolo. Pero syempre, hindi, hindi ko siya tutulungan, no? Ayan o, pakinggan nyo. Rinig nyo ba? Ah, tara na.
Yo, magandang umaga. So, okay naman yung tulog natin. Safe naman tayo, no? So, sino ba naman ang hindi mai in love sa lugar na to, no? Sobrang napakaganda, payapa, tahimik, malayo sa polusyon. So, kung bibigyan lang ako ng pagkakataon na tumira dito, grabe, solid. Siguro ang sarap tumira dito. Babalikan natin to, mga idol. So, merong ano, merong papalapit na Coast Guard. Coast Guard ata to. Ito na sila. Napansin nata nila tayo. Uy. Bata. Bata. Ano? Four. Magandang umaga po.
So sila ata yung ano, bantay dito sa ano, sa isla na to. So ayun, dumating yung mga Coast Guard, mga ano ata to. Sila ata yung nagbabantay dito sa isla na to, ano. So pinapaikutan kasi to, baka daw kasi may mga titira dito na masasamang loob. Nagka-camping yata rin sila.
Sumama ka sa amin para kasama natin umakyat.
Tara, tara.
Kasi additional din tong information sa kanila eh. So, importante na mas marami tayong mga kagaya ng mga tagapaghatid ng mga balita sa ating lalawigan para mas uh, uh, mapakita pa natin sa ating mga kababayan ang kahalagahan, lalong-lalo na sa uh, ating misyon ngayong araw na sabi ko nga po ay uh, habang nag-aayos ang ating uh, si, uh, ang ating uh, senior specialist para sa ating creative, eh, lagi kong sinasabi na mahalaga na makapagbigay tayo ng awareness sa ating mga kababayan nang uh, sa gayon ay mas maintindihan nila ano ang pinag-uugatan, ano ang rason, bakit may mga parola na unmanned parola dito sa Gaspar Island. Ano ang kahalagahan nito sa mga mangingisda, gayon din sa ating mga maglalayag, lalo-lalo na sa mga kapitan ng mga barko. Dahil sabi nga ni uh, Chef Cueto kanina, ay napakalaki ng tulong na ito dahil napapakinabangan ito ng mga manlalakbay mula sa may bahagi ng Romblon, sa may bahagi ng Mindoro, at uh, mga nasa manlalakbay mula sa Visayas. So, yun po ang ating mission ngayon, ang puntahan. So, by the way, lalakbayin din natin ito mula dito sa Dalampasigan.
So nandito yung mga taga Marinduque News. So mabibigyan sana tayo ng pagkakataon na sumabay sa kanila. Papunta daw doon sa taas sa may parol. Kaso ang problema, lowbat na lahat ng gadget natin, pati yung drone natin. Wala tayong magagamit. <laughs> Lowbat yung cellphone natin.
Pag-iba natin ito natin.